Alam mo ba kung ano talaga ang sikreto ng tagumpay? Kasi kung ititype mo yan sa Google o ChatGPT, puro paulit-ulit at gasgas na sagot lang ang lalabas. Tipong mag-aral ka ng high-income skill, magnegosyo, mag-invest. Pero sa totoo lang, halos wala dyan ang tunay na sagot. Sa dami ng pinangako ng internet, parang ang daming paraan para umasenso. Pero bakit parang ang dami pa ring hindi umaangat sa buhay? Kasi may isang bagay na sobrang simple pero sobrang underrated at yun ang madalas hindi pinapansin ng karamihan. Ito yung mga habit o gawin natin araw-araw. Oo, yung maliliit na ginagawa mo na paulit-ulit, yun pala ang tunay na bumubuo ng buhay mo. Dati hindi rin ako naniniwala dyan kasi parang boring pakinggan, di ba? Parang walang dating at walang garantiya. Pero lahat ng paniniwala ko nagbago nung sinubukan ko lang sundan ng anim na simpleng habit sa loob ng tatlong buwan. Walang special, walang magic, pero grabe ang naging epekto niya sa takbo ng araw-araw ko. Pati sa trabaho at pati na rin sa mga ginagawa ko online. Ngayon naiintindihan ko na, hindi pala kailangan ng sobrang talino o sobrang tapang para magtagumpay. Ang kailangan mo lang ay mga habit na nagtutulak sa'yo palapit sa gusto mong marating, araw-araw, dahan-dahan, pero tuloy-tuloy. Yung mga habit na ituturo ko dito, hindi to yung mga gasgas na payo na parang galing sa motivational poster. Hindi to yung tipong mag-aral ka ng coding o magbuhat ka araw-araw sa gym. Sobrang dami ng hype online, pero sobrang konti lang ang tunay na gumagana. Ang mga habit na to ay sobrang simple. Walang special effects, walang hype, pero pag ginawa mo ng consistent, dun mo mararamdaman ang totoong pagbabago. Ito yung mga simpleng bagay na ginagawa ng mga taong tahimik lang, pero deadly ang focus sa buhay. Pero may isang bagay dito na siguradong hindi alam ng karamihan. Isang mindset na hindi tinuturo sa school. Hindi mo rin basta makikita sa YouTube. Ito yung pinakamalakas na edge kung gusto mong magtagumpay sa totoong buhay. At ito rin ang tinatawag kong ultimate switch. Kaya kung seryoso ka sa pagbabago, tapusin mo ang video na to dahil nasa ika-anim na habit ang pinakamatinding sikreto. Yun ang bumago sa buhay ko. At yun din ang posibleng maging turning point mo kung handa kang seryosohin ang sarili mong pangarap. Sabi nga nila, ang buhay ay parang chess. Kapag unang galaw lang ang iniisip mo, palagi kang magre-react. Pero kapag dalawa o tatlong galaw ang nauna sa isip mo, hawak mo ang laro. At sa panahon ngayon, yan ang kailangan para hindi ka malunod sa sistema. Alam mo kung bakit karamihan sa mga tao ay bigo sa mga resolution nila? Kasi ang unang ginagawa nila, tumatakbo agad papunta sa goal. Walang plano, walang direksyon, parang sumugod sa giyera na walang armas, walang mapa, at walang ideya kung paano mananalo. Ang unang habit na nagpabago ng takbo ng buhay ko ay tinatawag na reverse planning. Sa halip na magsimula sa simula, inuuna ko munang isipin ang dulo. Ano ba talaga ang gusto kong marating? Anong klaseng buhay ba ang gusto kong buuin pagdating ng panahon? Kapag malinaw na sa'yo ang dulo, doon ka magsisimulang bumalik. Balikan mo ang mga kailangang hakbang mula dulo pabalik sa simula, para kang bumubuo ng mapa ng sarili mong landas. Hindi na basta-basta lakad lang, may direksyon na, may dahilan na ang bawat galaw.
Isipin mo na lang parang nasa kalagitnaan ka ng isang digmaan, wala kang bala, wala kang kakampi, tapos lalaban ka pa rin, syempre matatalo ka. Ganun din sa buhay, kapag wala kang plano, kahit gaano ka pa kasipag, mapapagod ka lang sa wala. Reverse planning ang dahilan kung bakit napakahirap matalo ng mga taong tahimik lang pero laging isang hakbang sa unahan. Hindi sila nagkukumahog. Hindi sila reactive. Kontrolado nila ang galaw nila dahil malinaw kung saan sila papunta. Ang utak natin, tamad yan sa natural nitong estado. Kaya kung aasa ka sa bahala na bukas mode, sigurado, tatamarin ka o di kaya'y mabababad ka lang sa scrolling buong araw. Kaya ang isa sa pinakaimportanteng habit na natutunan ko ay ang pagpaplano ng bukas, ngayon pa lang. Tuwing gabi bago ako matulog, naglalaan lang ako ng ilang minuto para isulat o isipin kung ano ang kailangan kong gawin kinabukasan. Hindi ko nilalagay lahat, inuuna ko lang yung pinakaimportante. Kung ano yung tunay na magpapalapit sa akin sa goal ko, yun ang inuuna ko. Ginagawa ko siyang parang priority ladder. Sa taas, yung urgent at mahalaga. Sa gitna, yung mga kailangan pero pwedeng hintayin. Sa baba, yung mga maliit na bagay na pwedeng isingit kung may extra time. Ganyan kasimple, pero napakalakas ng epekto niya. Mapapansin mo, kapag wala kang plano, parang tinatamad ka agad pagkagising. Pero kapag may malinaw kang listahan o layunin para sa araw, mas ganado kang bumangon. Parang may misyon ka na agad pagdilat pa lang ng mata mo. Ito yung sinasabi nilang, hindi mo lang sinasalang ang oras mo, pinoprograma mo rin ang utak mo na maging produktibo. At sa panahon ngayon na ang kalaban natin ay distraction sa bawat sulok, sobrang advantage yan kung seryoso ka sa tagumpay. Kung may isang bagay na tahimik pero siguradong pumapatay ng pangarap, yan ay procrastination. Yung tipong may gusto kang simulan pero laging may bukas, laging may mamaya na lang, hanggang sa mapansin mong isang taon na ang lumipas, wala ka pa ring nasimulan. Kaya kung seryoso kang talaga sa pagbabago, dapat mong tapusin ang ugat ng procrastination. Hindi ito basta attitude lang, habit din ito. Paulit-ulit mong sinasanay ang sarili mong tumakas sa mahirap at masanay sa madali. Yan ang dahilan kung bakit ang daming hindi umaasenso. Isa sa pinakamabisang trick na ginagamit ko dito ay yung tinatawag na two-minute rule. Kung may task ka na kaya mong gawin sa loob ng dalawang minuto, gawin mo na agad. Huwag mo nang ipagpabukas kasi ang totoong laban ay hindi sa task, kundi sa ugali mong tumakas. At kung malaki ang task mo, hatiin mo siya sa sobrang liit na steps. Huwag mong isipin na kailangan mo agad tapusin ang buong bagay. Mag-umpisa ka lang, kahit isang maliit na hakbang, kasi once na nagsimula ka, madalas doon na lumalabas ang momentum. Bawat beses na pinipili mong kumilos imbes na mag-delay, pinapalakas mo ang loob mo. Bawat aksyon, tumatama sa ugat ng tamad na mindset. Hanggang sa darating ang punto na mas natural na sa'yo ang kumilos, kaysa magdahilan kung bakit hindi mo ito ginagawa.
Marami ang umaasa sa motivation, yung tipong hahanap muna ng inspiring video o quote bago kumilos. Pero ang problema sa motivation, pabago-bago yan. Dumadating lang kapag ka maganda ang pakiramdam mo at nawawala kapag kailangan mo na talaga ng lakas. Kaya ang tunay na game changer sa buhay ko ay hindi motivation, kundi obsession. Hindi ito yung negative obsession na nakakabaliw. Ito yung sobrang tinding focus sa isang goal na kahit anong mangyari, babangon ka at babalik ka pa rin sa direksyon mo. Kapag obsessed ka, hindi mo na kailangan ng paalala, hindi mo na kailangan ng push. Kasi kahit pagod ka, kahit malungkot ka, kahit walang nakakakita sa'yo, tuloy ka pa rin. Dahil ang goal mo, hindi na basta gusto lang, kundi naging parte na ng pagkatao mo. Tanungin mo ang sarili mo ngayon, obsessed ka ba sa pangarap mo o inspired ka lang paminsan-minsan? Kasi kung inspired ka lang, baka isang maliit na problema lang, bitaw ka na. Pero kung obsessed ka, kahit anong balakid, hindi ka titigil hanggat hindi mo yan naaabot. At ang maganda sa obsession, ito rin ang humuhubog ng disiplina kasi kahit wala kang gana, kikilos ka pa rin. At pag araw-araw mong ginagawa yan, doon nagsisimulang humabol ang resulta, hindi dahil talented ka, kundi dahil hindi ka tumitigil. Ang utak natin, parang sponge yan, kahit anong ipasok mo sa isip mo araw-araw, unti-unti niyang sinisipsip. Kaya kung puro basura ang pinapanood mo, puro ingay ang pinakikinggan mo, huwag ka nang magtaka kung bakit puro kalat din ang direksyon ng isip mo. Ang hindi alam ng karamihan, pwede mong i-reprogram ang sarili mong utak. Pwede mong turuan ang isip mong gumising na may gana, kumilos na may purpose, at magtrabaho kahit walang motivation. Pero hindi to automatic, kailangan ng paulit-ulit na disiplina. Gawin mong normal ang pagbabasa, pakikinig ng podcast, o panunood ng content na may silbi. Hindi mo kailangang maging sobrang productive agad, pero unti-unti, sanayin mo ang utak mong mamuhay sa tahimik na focus, hindi sa maingay na distractions. Visualize mo ang sarili mong gumagalaw, nagtatrabaho, natatapos ang goals mo. Gawin mo ito bago ka pa magsimula sa araw. Kasi pag nakasanayan ng utak mong makita ang sarili mong kumikilos, mas natural na lang sa kanya ang maging productive. Ang goal dito, iset up mo ang utak mo para manalo bago pa man magsimula ang araw mo. Hindi lang basta mindset, kundi mental environment. Kasi kung ang isip mo laging gising sa stress, takot at katamaran, paano pa siya magiging kasangkapan sa tagumpay? Simula bata pa tayo, tinuruan tayong huwag maging mayabang, sinasabing masama ang ego na kailangan nating maging mapagkumbaba palagi. Pero alam mo, sa totoong buhay, minsan ego rin ang nagtutulak sa'yo para hindi ka pumayag na matalo. Ang ego, kapag ginamit sa maling paraan, nakakasama talaga. Pero kapag ginamit mo siya bilang panangga sa kahinaan, bilang gasolina ng pangarap mo, nagiging sandata siya. Parang sinasabi ng isip mo, hindi ako papayag na dito lang ako habang buhay. Kapag pinakain mo ang utak mo ng tiwala sa sarili, unti-unti kang bumabangon. Hindi dahil gusto mong ipagyabang ang sarili mo, kundi dahil alam mong kaya mong maging mas magaling. Ego ang nagsasabing, dapat ako ang pinakamagaling sa pamilya ko.
Tanungin mo ang sarili mo ngayon, hanggang saan mo kayang ipaglaban ang pangarap mo. Kung hindi mo kayang tumingin sa salamin at sabihin, "Ako ang magiging pinakamatagumpay sa bloodline ko," baka kulang pa ang ego mo. At baka yan ang dahilan kung bakit hindi ka pa nagsisimula. Wala kang dapat ikahiya kung gusto mong maging pinakamahusay. Wala kang dapat pagdudahan kung ang intensyon mo ay galing sa disiplina, hindi yabang. Kasi sa mundong to, walang magtataas sa'yo kung hindi mo muna itataas ang sarili mong paniniwala. Kung nakarating ka sa parteng to, ibig sabihin may parte sa'yo na seryosong gustong magbago. Hindi lang basta inspiration ang kailangan mo ngayon, kundi commitment. Kasi kahit gaano kaganda ang mga habits, kung hindi mo sisimulan, wala ring mangyayari. Kaya ngayong alam mo na ang anim na habit na to, pili ka ng isa. Isa lang muna, pero gawin mo araw-araw. Huwag mo munang habulin ang perfect routine. Ang habulin mo, yung version mo na hindi natatakbo palayo sa goals niya. Yung version mong lumalaban na. Kung gusto mong tuloy-tuloy ang momentum mo, make sure na mag-subscribe ka. Marami pa tayong pag-uusapang mas malalim pa dito, at bawat video ay para lang sa mga taong seryosong gustong manalo sa totoong buhay. Hindi lang basta viewer, kundi doer.
Eyes addicting, but do I look like your next victim? Go find your next victim. But do I look like your next victim? Go find your next victim. Go find your next.